Nandito, nandito ako ngayon sa ano, mga kalodi. Tuktok ng Antipolo mga kalodi. Ayun. Taas na mga kalodi. Sa pinakatuktok ng Antipolo to mga kalodi. Ayun o. Mulawin Loft update. Subscribe naman po ang aming YouTube channel. Ayan. Yan po yung mga line speed. Yan. Ang dami na yung paliliparin. Training lang po yung mga kalodi. Susubukan namin uli yung mga warrior namin. Sige, matagal na kasi hindi na ano yan, nakakalipad. Ilang buwan din nakakulong yung mga warrior namin mga kalodi. Yan o. Halos mag ano yan, magkakapamilya, magkaisang bloodline lang yan. No. Ayun o, si Speed. Ayun o. Mga kalodi. Ang taas po ng ano nandito ng Antipolo. Ayan o. Ito kami ng Antipolo mga kalodi. Ayun o. Baba, sementeryo. Ayun o, mga kalodi. Overlooking mga kalodi. Liliparin na yung kalodi. Malayo pa uwi na mga kalodi. Ayun. Ibitawan namin mga kalodi. Mga kalodi. Paliparin ko na mga kalodi. Baka paliparin pa ng mga iba. Iba. Tayo paliliparin niya mga kalodi. Oh. Layo mga kalodi. Ayun. Paliparin ko na yung mga kalodi. Self toast training lang yung mga kalodi. Sa tuktok ng Antipolo. Ang ganda ng trabaho nito mga kalodi. Ayun. Paliparin ko na mga kalodi pa isa-isa. Paliparin ko na mga kalodi. Paliparin pa ng iba yan. Mga kalodi, paliliparin ko na. Sa tuktok ng Antipolo. Ano. Ganda ng tanaw dito mga kalodi. Tuktok ng Antipolo mga kalodi. You know. Tuktok ng Antipolo. Taas. You know. Ng Antipolo mga kalodi. Ayun ang mga liliparin nila mga kalodi. Doon o. Liparan na to. Self toast training na to mga kalodi.
Tuktok ng Antipolo mga kalodi. Ayan. Tagal na, matagal-tagal na rin din na palipad ng ating mga warrior mga kalodi. Halos, mga halos isang buwan din nakakulong yung mga warrior natin mga kalodi. Mulawin Loft update. Huwag niyong kalimutan subscribe ang aming YouTube channel. Malaking tulong na po sa amin yung mga kalodi. Shoutout nga pala kay ano, parang X two one sa mga five thousand, five thousand six hundred na ano ko followers, five eight pala. five thousand eight hundred followers. Shoutout sa inyo mga followers ko. Huwag niyong kalimutan subscribe ang aming YouTube channel at sa, sa maraming maraming sa maraming salamat sa inyong support. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel. Mga shoutout ka pala kay pareng X two one. Shoutout sa iyo, pre. No. No, paliliparin ko ito mga kalodi. Baka paliparin pa ng iba. No. One, two, three. Lipara na mga kalodi. Ayun. Ayun, nalaglag yung sa kalodi, nalaglag. Tataas ng lipad ko mga kalodi. Ano, tataas. Malayo mga kalodi. Layo ng lipad. Tumuldok ng mga kalodi. Ano, tuktok ng Antipolo. Shoutout sa mga followers ko. Huwag niyo, maraming maraming salamat sa support nyo. Huwag niyo kalimutan i-follow. Ayun. Taas, overlooking. Pinaka-tuktok to ng Antipolo mga kalodi. Kaso parang may dumapo rito mga kalodi. Parang may isang dumapo rito mga kalodi. Hindi lumipad. Wala mga kalodi. Ay, lumipad yata mga kalodi. Hanggang dito na mga kalodi. Salamat sa ano nyo, sa video ito. Mulawin Loft update. Thank you for watching sa inyo lahat. Huwag niyong kalimut, huwag niyong kalimutan sus-, ano, subscribe, like and share, subscribe and YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang mga kalodi. Ito, tulungan na lang mga kalodi. Andun sila, nagliliparan na mga kalodi. Yung bundok na yun, oh. Ayun, liliparin yung mga bundok na yun mga kalodi. Tutuldok na yan mga kalodi. Kanong kalupit ng mga warrior namin mga kalodi. Lumilipad pa rin mga kalodi. Hanggang dito na mga kalodi.
Oh, taas. Kulungan na lang naiwan. Nandito na mga kalodi. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat mga kalodi. God bless you all. Thank you for watching. God bless you all. Nandito na mga kalodi. Ano, taas mga kalodi. Ano? Hanggang dito na mga kalodi.